Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Edwin Forneste, ang inyong I M G twenty pesos Patroller. Sa araw na ito, pag-uusapan natin ang kahalagahan ng International Marketing Group o I M G, lalo na para sa mga tulad nating O F W. Alam niyo ba, sa I M G, hindi lang basta financial information ang matutunan natin, kundi kompletong kaalaman kung paano natin mapapalago ang ating pera at maprotektahan ang ating kinabukasan. Isa sa mga benefit ng pagiging member ng I M G ay ang libreng financial education na binibigay nila. Napakahalaga nito para mas maintindihan natin ang tamang paghawak ng pera at pag-invest para sa mas magandang future. Bukod dito, ang I M G ay nagbibigay ng iba't ibang insurance benefit na pwede makatulong sa ating security. Halimbawa, kung nasa Pilipinas ka, meron kang free accident insurance na worth of one hundred thousand pesos plus fifty thousand pesos sa Fidelity Life. Kung ikaw naman ay isang O F W, may special benefit ka tulad ng five hundred thousand pesos para sa personal accident insurance at one hundred thousand pesos sa burial benefit. Hindi lang yan. Ang I M G ay isang one-stop shop brokerage na kung saan makakahanap ka ng mga lalaking kumpanya sa Pilipinas. Sobrang convenient, diba? Ang I M G ay napakagandang opportunity para sa mga O F W na magkaroon ng financial stability, protection. Kaya kung gusto mong maging handa sa hinaharap, huwag na magdalawang isip, mag-join sa I M G. Secure ka na, may peace of mind ka pa. Ako si Edwin Forneste, ang inyong I M G twenty Pesos Patroller na nagsabi, mahirap mag-ipon pero mas mahirap pag tumanda, walang ipon. Ingat!